Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 10 milyong piso na pabuya, alok ng DILG sa makapagtuturo sa kinaroroonan ni Quiboloy. Dating Pangulong Rodrigo Duterte posibleng makasuhan sa pagtatago ng lokasyon ni Quiboloy. Dalawang NPA nasawi sa engkwentro sa Esperanza, Masbate. At Gilas Pilipinas player Justin Brownlee kabilang sa All-Star 5 ng FIBA Olympic Qualifying Tournament.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
10 milyong piso ang pabuya sa kung sino mang makatutulong sa pagdakip kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang inanunsyo ni Interior Secretary Benhur Abalos ngayong araw. Bukod pa rito, tig 1 milyon naman ang pabuya sa makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga kapwa nito akusado na sina Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Cemañes at Jacqueline Roy. Nahaharap ang pastor at iba pa sa mga kasong child abuse and exploitation at qualified trafficking sa Davao City at Pasig City Courts, kaugnay ng mga reklamo na inihain ng mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Samantala, posibleng maharap sa reklamo si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagtatago sa kinaroroonan ni Pastor Quiboloy ayon sa Philippine National Police o PNP. Noong nakaraang linggo nang sinabi ni Duterte na alam nito kung nasaan si Quiboloy, ngunit isisikreto niya lamang umano ito. Ayon kay PNP Chief General Rommel Marbil, maituturing na obstruction of justice ang ginagawa ng dating Pangulo at tinitingnan nila ang posibilidad na makasuhan ito. Aniya, ipinagbabawal sa batas ang pagtatago ng pugante. Dalawang miyembro ng New People's Army o NPA ang nasawi sa bakbakan laban sa tropa ng gobyerno sa Esperanza, Masbate ngayong araw. Ayon sa ulat, naganap ang engkwentro sa pagitan ng mga tauhan ng 2nd Infantry Battalion at walong miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla South sa Regional Committee 4 bandang 6:50 ng umaga sa Barangay San Roque na tumagal ng 15 minuto. Sa pagtakas ng mga rebelde, naiwan sa pinangyarihan ng engkwentro ang dalawang kasamahan nilang napaslang. Gayun din ang kanilang mga armas na kinabibilangan ng isang M653 rifle, isang caliber 38 revolver at ilang personal na kagamitan. Patuloy ang panawagan ng militar sa mga residente na ipagbigay alam ang kinaroroonan ng mga nagsitakas na rebelde upang mawakasan na ang insurhensiya sa kanilang lugar. Napabilang si Gilas Pilipinas star player Justin Brownlee sa All-Star 5 ng FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Latvia dahil sa ipinakita nitong galing sa hardcourt. Base sa anunsyo ng FIBA ngayong araw, kasama ni Brownlee sa elite team sina Rihards Lomazs ng Latvia, Jeremiah Hill ng Cameroon, At ang mga player ng Brazil na sila Leo Mendel at ang Most Valuable Player o MVP na si Bruno Caboclo. Pinangunahan ni Brownlee ang scoring sa Riga OQT matapos itong makapagtala ng average na 23 points kada game. Pangalawa naman ito sa assist with 6.3 points at pangatlo sa rebounds na may 8.3 points. Bigong makapasok sa Paris 2024 ang Gilas Pilipinas matapos matalo sa semis ng Brazil na siya ring nagwagi sa finals kontra Latvia at aabante sa Olympics. Sa kabila nito, makasaysayan ang naging partisipasyon ng Gilas sa nasabing tournament matapos nitong matalo ang host country na Latvia. Ang kauna-unahang pagkakataong nagwagi ang Pilipinas laban sa isang European team sa loob ng higit 6 na dekada. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.